Game start. Come on,
Claudine Barretto, makikita ang saya na nakipagbanding sa kantahan at kulitan kasama ang anak na si Santino at ang kaibigan nito na si Tommy.
Kissing face, kissing face.
Naganap ito sa Halloween party at nakakostume ang dalawang Gen Z. Nakipagsabayan si Claudine sa kantahan sa kanila.
Red hot, red hot, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need
Dahil sa kusina sila nagkatuwaan, kumuha sila ng mga gamit sa kusina na ginawang mic. Game na game sina Santino, Tommy at pati na rin si Mami Claudine.
But tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the
Napaka-cool at supportive na mami ni Claudine Barretto, kayang-kayang sabayan ang trip ng mga Gen Z na mga anak.
You into a club. Starting has no free party all night, yeah. We got a girl love.
Hawak ni Claudine Barretto ang sandok na nakuha niya sa kanilang kusina na kunwari ay binibidyohan ng anak na si Santino na sumayaw.
You gotta do is just meet me at the